Umuusok oh. Kita niyo naman talagang literal na umuusok. Ang init ng singaw. Akala nyo pinakuluan.
Init.
Ayan, so ito pala yung nag-Aso Lake sa Manito Albay. Ayan, umuusok talaga oh. Kung magkarigos dyan, sir, lapnos ka siguro.
Iyo po.
<laughs> Mainit.
Hmm.
Ah.
Mainit po ini. Pag nag-aloy po, mainit talaga.
Ah, mainit talaga.
Mm. Mm.
Ayo, no.
Mm.
Parang pinakuluan.
Pero tinesting yung baga, nali mo sir tabi. So ano?
Alin?
So uning foreigner <laughs> din nag dahil naglinad to sa bitis.
Nagkarigos? Oh.
Pero ano lang ito sir, nasa seventy degrees Celsius ganito.
Mm.
So gari nag-abot na gari sa taob kang ano, tas siyempre hapon naman
Mm.
binuntog talaga niya, pero aloy mas na ganito. Ay ano uning idali pag udto.
Mm. Mm.
Binagbawal nga kay ginagan tulos si ano diyan oh. Warning sign ta.
Warning na.
Oh.
Ayan. Dito kalas, maano talaga oh, mainit.
Oo nga eh.
<laughs> Ito kami oh sa
<laughs> Meron pong isda din.
Wala na.
nag-Aso Lake.
Wala po.
Gano'ng kalalim yan?
Mainit talaga.
Hindi po kasi maano kung gaano yung kalalim.
Kasi hindi pwedeng
Yan na yan, sinukat na. Sinukat na po yan, hindi na ano.
Di, di masukat.
Oo.
mm,
May ano diyan nag nagbangka.
ah, binangka talaga.
Oo, oh, binangka sa sinukat kung gaano kalalim.
Oo.
Hindi ma hindi masukat eh.
Hindi maano to, mainit. Pasma pasma ka, pwede siguro yan.
Pasma gamot yan.
Ano, no, no.
Gamot yan.
Ayan oh.
May, nag, may nag-aalaga dito.
Ayan oh, kung may kita nyo.
Pag ano dyan sir, pag maulan ano ang uh, oo,
Musok talaga.
Mainit talaga.
daming ano usok.
Mm. Mainit talaga.
Parang may sunog na. <laughs>
Hindi.
Pwedeng ako na ito ng kuryente, no?
Ka katagalan to parang sa Tiwi.
Eh,
Dati sa Tiwi pag ano ka sa may simbahan mausok.
Siwe.
Ngayon din raging na. Ngayon wala na. Makakaano ka ng usok, akyat ka doon sa may ano talaga.
ito kasi parang konektado to sa ano, diyan sa bulkan.
Yes, para ba tayo? Rin ah. Picture tayo.
Ah, ito.
Mm. Kaya parang ano, yung pasingawan to.
Mm. Kung sa ano yung oo, kung kung maano siguro to, delikado no, baka kung sa ano yan
Parang may sunog yan, no? Hmm.
Pag ano, pag ano to, sabi nga ng ano ito eh, na ano itong tubig, natuyo sabi, kumunti yung tubig pag yung pag ano ng bulkan.
ang mm. Mm. Ah, baga
Ah, may connection ito.
Oo.
nag-ano siya doon ano.
Connect sa bulkan siguro yan.
Oo, connection.
Mm.
Baka may hundred feet siguro yan.
Mm.
Ano lang, hindi lang ano.
Hmm.
Baka hindi lang.
At yung may ibang kulay, oh.
Wala sigurong isda na bubuhay diyan kasi ma
Iba po. Hindi po. <laughs> Walang isda eh, mainit eh.
Mainit.
Mainit kaya, oh.
<laughs> mainit.
<laughs> Posible mga isda dyan na mga ano eh.
Grabe oh, maramdaman mo talaga yung singaw dito.
Oo po.
Pag dito ka.
Pero,
Dapat pala dito pag December na malamig dito ka.
oo.
Oo, maano.
Ang kalikasan.
<laughs>
Ito, may, baka malamig na ito, ano.
Yan, picture taking tayo doon sa may taas.
Pinagpawisan na ako. Talagang mainit yung ano dito. <laughs> So yan, uh, lipat kami doon sa sabi nung bantay dito sa Mud Falls. Doon daw talaga muusok, mukulo. Kaya puntahan natin. Total nandito na rin lang.
Lalayo pa lang oh. Ito ba pawis natin oh?
<laughs> Uh, punta tayo doon. Papunta na kami sa Barangay Maharang, dito sa tinatawag na Mud Falls, sabi nung ano doon, nung bantay doon sa Nag-aso Lake.
Okay.
Dito raw mas maganda kasi muusok talaga. Kaya punta namin, malapit na rin lang. Ayan yung daan namin, no.
Ano
Di itanong natin diyan na ano doon, no.
Ah, sige.
Yan o.
Ayan, sige, si Kuya.
Kaya medyo matino.
Tinoto. Hindi pa nakakain yan.
Kuya, digdi po sa pasiring Barangay Maharang o sa Balyo?
Inang maharang.
Opo.
Eh, arayo pa yon. Pero dur-diretso ang tabi nindo yung ano, tinampo.
Ay, yun na ine. Sa dalan.
Ah.
Ah, pagura ko kaya so may nagtuo kaya parog kaan.
Ah, sa digdi.
Ah.
Kumain ito bang ginariyan?
Ah, di, iyo ine tama ine.
Ah, ito.
Ayo. Thank you po, kuya. <laughs> Napunta na namin yung ano, tawag ng Mud Falls. Nakalampas kami, nakaakyat kami doon sa may taas kanina. Ito lang pala yun, no? Oh, may asupre.
Super talaga to. Talagang sam.
Oh. Ah, grabe. Ito siguro pag ano, yung nasa ano ka ng bulkan, ito siguro yun, no?
Hmm, kulit. Sala ko dito tinong sa Cobra Bulusan man, bukan Bulusan.
Mount Bulusan. Ayan, no? Talaga kumukulo.
Ay, kumukulot talaga.
Hmm? Grabe, oh. Tuwanan talaga kumukulo, oh. Oh. So yan, pag dito ka,
Talaga, ano? Ha?
amoy asupre talaga. Ayan, oh.
Talaga talaga, ano?
Parang supre.
<laughs> Ito yata yung sa ano talaga ng bulkan yan, oh.
Mga puro to.
Ayan, oh. Akala nyo, pinakuluan.
Init.
Init. Grabe. Ang init ng singaw. Ayan, oh. So talagang uh, inano lang namin to para mapuntahan. Ayan, oh.
Dito ka mainit mo ito talaga.
Literal talagang mainit.
Tinatay nga dito mo.
Kung naglagay ka ng itlog yan, luto ka
Ayan, oh.
Eh, pag ko lang ng manok ko.
agad yan, ano? Ano na talaga na, ano?
Siguro nga, pag naglagay ka ng itlog dyan, o ano, luto. O kaya yung baboy na bagong katay, lagay mo dyan. Dyan mo kaliskisan.
So hanggang doon siguro. Natatanaw namin ito sa taas kanina. Akala namin dito, akala namin may nagsiga lang dito. Dire-diretso kami, yung pala ito na pala yun. <laughs> Oh. Literal na umuusok. So lapit tayo dito sa isang ano. Ayan oh, sumisingaw talaga ng mainit dyan oh. Puro singaw talaga oh. Kita nyo naman talaga ang literal na umuusok. So hindi na kayo magtatagal dito kasi sigurado masama sa kalusugan pag nagtagal tayo dito. Ayan, uh, pinunta lang namin para ma-experience namin tong ano, lugar na ganyan. So ayan, balik na kami doon sa lugar namin. Ayan, balik na kami doon sa lugar namin sa Guinobatan, Albay. So salamat sa panonood nyo at pagsama sa aming adventure dito sa Manito, Albay.